RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to equality. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Happy two million subscribers, mga
Yes, guys, kaya naman sobrang nagpapasalamat po kami sa lahat ng suporta at patuloy na pagmamahal ninyo sa vlogs namin sa RunCav.
Kaya mas lalo namin gagalingan mag-content linggo-linggo.
At alam niyo ba kung nasan kami ngayon, guys? Nandito lang naman kami sa Royal Park Hotel Tagaytay.
Dahil dito lang naman namin i-celebrate ang two million subscribers sa YouTube.
At alam nyo ba guys, sobrang ganda ng place na ito.
Yun, ah. Totoo, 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 totoo.
At guys, isa rin to sa tourist attraction dito sa Tagaytay.
Yeah! For the first time!
Hindi lang yan, Brion. Marami din magaganda dito ng mga restaurants.
Yeah! Tama ka dyan, Mix. Isa na dito ang Royal Palace Chinese Restaurant.
Na mamaya, matitikman natin na pangmalakas ang foods nila.
Alam mo ba, naghanda rin ang Yelltown Cafe, isa sa mga restaurants nila ng merienda natin mamaya.
At guys, excited na rin kami matikman ang mga pinagmamalaki nilang pagkain dito.
Oh.
Kaya sulit talaga magstay dito sa Royal Park Hotel Tagaytay.
Pero teka lang guys, bago muna lahat ng yan, binigyan tayo ng isang magandang challenge ni Direk.
Okay guys, may hawak akong envelope na naglalaman ng mga challenge na kailangan nyong gawin at lagpasan. Ready na ba kayo?
Yes!
Okay! At ang ating unang isasalang ay ang Janeska na si J M and si Cheska. Okay! Okay, bunot, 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 bunot.
Ayan.
Ayan.
Sige.
Ang challenge namin ay Stick O Challenge.
Okay guys, kailangan nyo makaubos ng tig limang stick-o sa loob ng sixty seconds. Okay, bali discard din nyo na kung paano nyo gagawin yon, okay? Okay guys, hawak na nila ang stick-o. Okay, on the count of three, two, one, go! Chill lang siya, chill lang. Yan! Tatlo pa, tatlo pa! Tatlo pa! Timer! Three, thirty seconds! Kaya mo yan!
Go guys!
Six, five, four, three, two, one. Okay guys, nag-fail ang Team Janeska. Okay guys, ang susunod naman nating isasalang ay ang Maversia na si Maverick and si Kisha. Okay, pili na kayo.
Ano kaya mabubuo?
Ano kaya mabubuo na?
Okay guys, ang challenge namin ay Oreo Challenge.
Okay guys, sa challenge na ito, kailangan nyo ma-shoot sa bibig nyo ang Oreo galing sa inyo mga noo in just sixty seconds. Okay. Game. Okay. Okay, bawal kamay, bawal kamay, bawal kamay. Okay, lagay nyo na sa noo nyo. Okay. three, two, one, go! Ulit, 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 ulit. Lapit na. Lapit na. Ayan na. Ayan na.
Kaya na! Ayan na! Kisha! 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 Malapit na! Dila! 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 Dahil dyan guys, napanalo nila ang kanilang challenge. Okay. Okay guys, ang susunod naman natin isasalang ay ang Shinzumi. Na si Shinjo and si Kazumi. Okay, pili na kayo. Pili. Challenge! Okay. Okay guys, sa challenge na ito, kailangan hindi sila kumurap in sixty seconds. Ah, yan. Bale, magtititigan kayo. Bawal kayo kumarap sa loob ng oras na yon, okay?
Okay.
Game! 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 Basic lang yan sa inyo. Okay, sampung <laughs> oras na, joke lang. Okay.
Wait, tatanggalin muna natin yung salamin.
Okay, tama na yan. Okay, ready in three, two, one, go! Yan o. Yan o. Ah! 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 Ay, kumarap! Kumarap! Okay. <laughs> Wala! <laughs> Wala! Oh, grabe naman yung kilig, guys. Kaso nga lang, hindi sila nanalo. Sayang, okay. Okay, susunod naman natin isasalang ay ang Miguel. Na si Migs and si Angel. Okay. Okay, buksan mo. Uh, okay, Angel, i-reveal mo na kung ano nakuha mo.
Ang nakuha ko guys, Pyramid Challenge.
Oh, yan na naman ang Pyramid Challenge.
Anong gagawin dito?
Okay guys, sa challenge na ito, kailangan ng teamwork ng dalawa. Okay, kailangan mag-holding hands muna kayo. Yun, oh! Okay, da- tapos ang... Ito lang kamay nyo, tig-isang kamay nyo lang dapat gumalaw. Kailangan nyo mag ma-assemble ang pyramid and also ma-disassemble ito in just two minutes. Okay, ready na ba kayo?
Ibaba mo na lang, ibaba mo.
Okay. Ready, get set, go! Yan, oh. Clear nyo! Clear nyo!
Mabagal, mabagal. <laughs> Wala pa, wala pa.
Ala, daya nyo!
Okay. Okay. Oh, kailangan di mag-uuwi yan kasi uulit yan. Oy, oy. Okay, may isa pa, may isa pa. Oh, kailangan oh. Okay, disassemble na. Magtutumba. Ah! Ulit! Buuin niyo ulit! Buuin niyo ulit! Buuin niyo ulit! Buuin niyo, buuin niyo. Sige, buuin niyo. Baba lahat, baba lahat. Baba lahat. Oh. Okay, game, tuloy. Oh. Okay. Okay. forty seconds. forty seconds. forty seconds. Okay.
Dahan-dahan!
<laughs> thirty. thirty. twenty. Okay guys, grabe naman yung ano, yung dikit eh. Hindi na mga baso, yung kamay nila. Grabe. Okay. Uh, okay guys, nalagpasan na Miguel ang challenge na inatas sa kanila. Okay. Okay guys, ang susunod naman nating isasalang ay ang Kamich na si Cassie and si Mitch. Okay, bunot tayo. Bunot, bunot.
Ang challenge namin ay Marshmallow Challenge.
Marshmallow Challenge. Okay. Okay guys, sa Marshmallow Challenge, kailangan nyo muna siya tanggalin sa stick para humaba. Tapos kakainin nyo siya ng di ginagamitan ng kamay in just one minute. Okay, game.
Tanggalin muna namin.
Game.
Tanggalin na namin.
Oh, tanggalin nyo na.
Ah, sige.
Three, two, one, go! Go, Cassie! Go, Mitch! Go, Mitch! Kaya mo, Mitch. Let's go! Let's go, Mitch! Kaya mo bibig mo, Mitch! Kaya mo yan! Go, Cassie! twenty seconds remaining.
Uy, ayos mo ka!
Wala pa. ten seconds kasi. ten seconds. Okay. ten. ten. nine. Oh, tama na. Tanga, gugulo nyo! Sayang guys, hindi sila nanalo, hindi nila natapos yung challenge. Okay guys, ang susunod naman nating isalang ay ang Miliela na si Miles and si Ella. Okay, pili na kayo, pili. Pili, sino pipili?
Hoy!
Oh!
Okay, ang challenge namin ay Oreo challenge.
Okay. Okay. Three, two, one, go! Ayan na! Ayan na! Ala, baba, ay, ulit! Ay! Ay, ulit, ulit, ulit. Okay. Okay, ulit, ulit, ulit. Ay! Ay!
Inihipan mo eh! Inihipan eh!
Ulit, ulit, ulit.
Inihipan ni Jesse.
Durog-durog na.
Dahan kasi, be!
Sige lang, onti lang, onti lang. Kalma mo lang. Kalma mo lang. Calm yourself. Calm yourself. Calm yourself. Ah! Ulit, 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 ulit. Okay. Two, one. Eh, guys, hindi nanalo ang Miliela sa challenge na ito. At ang huli naman nating isasalang ay ang Brianna na si Brion and... Okay, kunin niyo na itong huli.
Let's see.
Ang challenge namin ay ball, challenge.
Ball challenge! Yun! Okay guys, sa challenge na ito, meron silang isang minuto para ma-shoot ang limang bola dito. Okay, game?
Game.
Game! Game!
Mas madumi.
Okay, in three, two, one, go!
Lalapit ah. Lalapit ah.
Bawal lapit ah. Oh, bawal magpas dito.
Okay,
Okay, wala.
Ano ba yan?
Dahan-dahan lang. Ay! Ah, wala pa din. Ubos na. Ay! Maba, ano, mababa lang, mababa pa. Tulungan mo, Brion. Tulungan mo. Tulungan mo, Brion. Ano man? Tulungan mo, Brion.
Try mo, try mo.
Oh, wala pa din.
Ganon din eh.
Ay, wala pa din. Sayang.
Isa, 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 isa! Isa, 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 isa!
Isa,
Isa, isa!
Apple! Lang! Ay, ay, isa, tatlo! Sayang! Grabe! Okay guys, grabe, sayang! Napasok na yung tatlo eh, no?
Sayang, sayang.
Late game eh, late game comeback eh, no? Comeback, late game, sayang. Okay. Sa ano, mga hindi pinalad, better luck next time.
Oh. Guys, dito na po nagtatapos ang challenge natin for today. Kaya naman congrats sa mga nanalo sa challenge. At syempre, ayan, better luck next time sa mga hindi nanalo ngayon. Ang mahalaga naman guys, ginawa naman natin yung best sa challenge. Kaya gusto po namin pasalamatan ng school kung saan ambassador kami nila Ernest, Angel at ako, bilang naman ng U P H S D Molino Campus.
Yes guys, don't forget to follow their social media accounts at U P H S D Molino Campus.
At syempre, nagpapasalamat kami ni Jem sa school namin ng A M A Bacoor.
At syempre guys, nagpapasalamat kami sa Royal Park Hotel, Tagaytay.
Meron na. Thank you rin sa Royal Palace Chinese Restaurant.
At sa Yale, at sa Yale Town Cafe na located dito sa Royal Palace at Tagaytay.
At syempre, gusto rin namin pasalamatan ng pangmalakasang internet namin na ang
Pero syempre guys, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na bawal ang sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang!
bawal, Para tuloy-tuloy ang good vibes guys, huwag niyo kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa vlogs ng RunCav. Hanggang sa muli guys!
Yeah!